Kumusta po kayo lahat? Lalo na sa aking kababayan sa Laguna. Binisita ko po ang Seven Lake ng San Pablo. At ako po'y nagulat sa aking nakita. Ang laki na po ng ibinaba ng tubig ng Seven Lake. Seven Lake po, ibig sabihin, pitong lake po ito ng San Pablo. Pero dito lang muna ako nauna sa Sampaloc Lake. Dahil ito po yung pinakamalaki sa pito. Ako po ay nagtataka. Dati, ang dami dito, nakikita ko sa mga video, ang dami ditong namamasyal, daming umaakyat dito. Ngayon po, ang mga tao nagtatago dahil sa sobrang init dulot nitong El Niño. Tatanawin ko nga sa ibabaw kasi ang nakikita ko sa mga video dito, maraming namamasyal din dito sa ibabaw at dudungawin mo kasi yung Lake Sampaloc, Sampaloc Lake, napakaganda. Ayan, dito na ako sa taas. Anak ko, walang tao mga kaibigan. Kasi sinasabi ko nga, takot sa init ang mga tao. Ayan oh. Walang katao-tao. Ibig sabihin nito, dahil sa epekto ng El Niño, ang ating Sampaloc Lake nanganganib na matuyot. Sana wag naman. <laughs> May awa ang Diyos, eh, uulan na rin siguro nitong Mayo. At sana po mailigtas. Ang marami pong mga isda na nabubuhay dito mga kaibigan. Ha? Itong pitong lake na ito, puro ito mayroong mga tilapia. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung ang ano dito ha, yung parang may rebulto dito ng malaking tilapia eh. Ayan oh. Nakakalungkot tingnan. Ano po yan sa kabanda roon sa kabila na yon, nakikita ko ano na eh. Labas na yung mga bato-bato doon, yung lupa na eh. Ito kasing dito banda rito sa kinapwestuhan namin, ito po yung dating malalim na malalim. Umaalon-alon pa nga dyan eh. Kasi kung baga sa ano, tabi siya ng bangin. Pero yung tinatanaw natin na banda doon sa dulo ng lake, ito mayroon pa nga ditong rebulto niyan eh. Ayan oh. Ayan mga kaibigan, nakakalungkot po dahil sa epekto ng El Niño. Marami na po ang mga imbakan ng tubig, lalo na po sa mga magtitipid po tayo sa tubig mga kaibigan ha. Kasi sa Maynila, ang nagsusupply ng tubig dyan ay ang Angat Dam. Ito, oh, tinan mo.
Wala ka nang makita. Ano yan? Naaninag ko na nga yung, ano, yung mga bato-bato na yung ilalim niyan, mga kaibigan eh. Ha? Oo, natatakot lang ako dumungaw kasi baka <laughs> mahulog ang aking cellphone eh. Ano na yan? Hindi ko lang mapakita. May mga kita na dyan ang mga tilapia. Oh. Ayun oh. Doon sa banda roon, ibig sabihin pag naninilaw na mga kaibigan, mababaw na mababaw na yan. Kasi kung malalim, ang palatandaan mo, kulay green, kulay blue, ang tubig pala, kulay blue. Ito, 3.5 kilometer lang pala paikot itong Sampaloc Lake. Ibig sabihin, yung mga iba, hindi ko na babanggitin kung anong mga pangalan ng ibang lake. Kasi masusunod na panahon pupuntahan ko yan kasi mayroon daw doon na mga pwede kang mangisda o bibili ka ng tilapia. Ito, tingnan nyo. Sa dati na punong-puno ito ng tao, ngayon wala. Ang ibig sabihin mga kaibigan, dahil sa sobrang init na naramdaman, ang lahat ng tao nakatago kami dito sa may mga puno.
Ito. Saan ba yung palabas? Ah, doon. Ayun.
Kasi pag lumabas ka doon sa <laughs> kikita nyo yung sikat ng araw doon, napakainit po. Yun po ang epekto ng El Nino. Sana po ipanalangin natin na huwag masyadong magtagal ang ating El Nino.
Yan. Nasaan? Ay, marami nga. Kaya nga 7, 7 yan eh.
Kasi marami na pong napapahamak, marami na pong nasawi ngayon sa sobrang init.
Ito lang, isa lang pinuntahan natin.
Kaya ingat-ingat po ang lahat. Sana po itong Mayo, ay dapat mag-ulan na po sana. Oh. Uwi na kami. Kasi ang inaasahan ko, makikita ko yung mga umaalon-alon pa na masiglang Sampaloc Lake.
Doon kami sa may sakayan pa Kalawan. Jeep.
Pero ang bumungad sa akin, napakaliit na ng tubig.
Yung ano, Palawan.
Wala na, wala. Dati umaalon-alon yan. Dito po pala mga kaibigan, ha? Pagdating na kung gusto niyo mamasyal dito, San Pablo City. Ay malapit lang po ito sa San Pablo City. Kung mag-tricycle ka, ito nag-tricycle nga lang kami papunta rito. Ito pabalik na kami ha. 50 pesos lang ang parang special na yon kung dalawa kayo. Pero kung apat kayo siguro baka magdagdag na kayo.
Yung ano,
Basta yon ang pinaka-minimum, 50 pesos lang.
parada na lang, ano, pila?
Ito pabalik na kami at papunta na kami doon sa terminal na kami naman ay dadaan pa ng Kalawang, Laguna.
Madali naman yata ngayon. Doon na lang sa nakapila. Oh.
Iniikot ko po itong Laguna kasi taga rito nga ako. Actually, di naman talaga ako dito pinanganak pero dito na po ang aking buhay sa Laguna. 1980 ako dumating dito. <laughs> Kumbaga sa ano, dito na ako tumanda. O, bata pa, binata pa ako nung dumating dito eh. Ayan. Napaka ano po itong San Pablo, maunlad ito. Ang pinaka ano na produkto dito mga guys, niyog. Kaya ang piyesta dito, January, kung magawi kayo rito. Mayroon sila ditong ang tawag nito, yung parada dito tungkol